Ayaw kumain, oh, mga kababy love. So, hindi yan magsi-cellphone. Hindi namin pabibigyan ng cellphone yan si Tana. Ayaw kumain. Ah, back out ah. Oo naman. Mamaya ka na, Mengmeng.
Tana, come here! Pwede ito ulamin ah.
May ulam naman tayo ah. Chicken na. Paano?
Eh,
Dinurog mo na yata yan eh.
nadurog talaga.
Bagay, inuulam ko din yan eh.
Sarap kaya. Lasa manok.
Mm-mm. Katrabaho, inuulam ko yan. Sana.
Puro durog.
Ha?
Puro durog na.
Durog na eh. Oo naman si Tana. Nadurog na eh. Pero crunchy naman. Okay lang. Hmm. Hindi ko lang nakikita si Marib eh.
Ako nga, hindi na.
Bakit kaya? Takot siguro pumunta yun dito. Tatanungin ko lang naman siya, di ko man pagagalitan eh.
Ay, alam mo ba?
Hmm.
Nakasabay ko yung ate niya sa tricycle. May anak na pala yun.
Sinong ate?
Yung ate niya.
Hmm. Ang dami ba magkakapatid dyan?
Apat ata.
Nagtampo yung bata. Ayaw niyang kumain. Laro na lang siya. Maghapon kaya sa kanya yung cellphone na yan. Kanya na nga yan eh. Laging siya ang gumagamit eh. Kapag very good siya. Pero pag ganyan ayaw niyang sumunod. Ayaw niyang kumain. So hindi naman iniiwan ng mama niya yung cellphone nila eh.
Mm, pag kasi nalolowbat si ate.
Hindi niya iniiwan eh kay Tana. Kaya cellphone ko ang ginagamit ng anak niya. Sabihin mo kasi sa ate mo, damihan ng pagbili ng itlog kay Tana. Kasi nga, pag kasi sa akin, nakamotor ako. Natatakot akong baka malag malaglag lang, mabasag yung itlog. Eh siya, pwede naman bitbitin niya pag ano. Mana sa'yo yan. Gusto itlog. Hindi kumakain ng ulam kahit anong sarap. Egg lang sa araw-araw eh, parang ikaw dati. Itlog lang din. Pagkakain mo, bibibilhan mo naman siya. Wawa naman eh. Tayo busog ta siya eh, gutom. Ha? Hindi naman kumain ng mainasal mong ka, mm, chicken eh. Kahit masarap yung inasal mo. Ayaw. Yung mang inasal ko kahapon, ang itim eh. Pinagtatanggalan ko ng cover yung ano, chicken. Sunog. Sunog yung chicken. Yung nakakakanser yung may mga sunog-sunog tapos kakainin mo. Mm! Mm. Pusang yan. Tinakbangan yung kinasuka ko eh. Kala ko umiiyak eh. Wala naman. Awa din ako.
Baby ko, gusto mo ng egg? Ah, sabihin mo, ka-Baby Loves, gusto ko egg. Mm, ka egg kasi kinakain nito eh. Hindi naman to kumakain ng ulam mga ka-Baby Love eh. Gusto nito egg talaga.
Bye bye
Tata.
Bye
Opo. Kawawa naman. Yun lang, mag-ice cream ka, hindi wala ka pang kinain.
Mita.
Po. Ay, kawawa. Mag-ice cream siya ta. Tapos wala pa naman siyang kinain.
I want to tie Tie.
Ha? O, kain na muna. Subo na muna kay tata. O, tata, ano mo na muna ta? Para mag-ice cream ta. Subuan mo na muna ng chicken.
Come here.
Asa, go tata. O, subo na muna ng konti kay tata. Para very good kay Mita. Dali na, o tata. Kakain na yan si Tana ta. Bago mag-ice cream. Yehey! Very good, Tana.
Come here, Tana.
Hindi na.
Eat na, eat.
Kain na muna kay tata, dali. Tapos sa ice cream na yan, no? Wow! O, tata. Very good. O, dali na.
Ana ah.
O, ana. Ah.
Ah. Ayaw.
Dali na. Hindi mag-ice cream pag uli ko. O, kain na muna. Kahit rice lang. O, dali.
Ah.
Kain na. Rice na lang muna. O. Huwag mo na lagyan ng chicken. Rice lang.
You want rice only?
O, rice lang, tata. O. Very good. Wow. Baby ko yan eh. Mm, kain na muna, baby ko, ha. Tapos saka ka mag-ice cream, ha. Very good, Tana. Hmm? Very good, baby ko. Wow. Damihan mo, baby. Pingi din.
Wala akong baso.
Hey! Ano ba naman tong pusa? Mm, ayan o. Di ka makapag-antay eh. Mm. <laughs> You like ice cream? Mm. <laughs> <laughs> Oh, one more. Kain ka pa isa. Isa pa, tata.
Rice only? Or you want chicken?
Ayaw ng chicken.
Puta na, titiis na mag-rice lang.
<laughs>
Dati di ako kakain ng walang ulam.
Mahirap lang. Mahirap lang daw tayo eh. Kaya <laughs> kain siya kahit walang ulam. <laughs>
Dati di ako nagkakain ng walang ulam. Kasi ayoko ng walang lasa.
Oo, tata, tata, ano yan, itlog yan kahit papaano. <laughs>
Parang kang nagngunguya ng wala eh.
Kumakain ng walang ulam. Ganyan kahirap kami. <laughs> Kahit ang sarap ng ulam eh. Ayaw mag-ulam na Tana. <laughs> Chicken galing inasal, ekis. <laughs> Gusto kanin lang. Di wag. <laughs> Ay, wala na.
Nasaan chichirya?
Ayun. Ayun. Ang ulam din namin to, mga kabibilas. Wala kaming <laughs> ulam, charing. Hindi. <laughs> Ayaw, ayaw lang nila ng <laughs> tana ng manok. <laughs> Ay, mo ng chicken, bebe? Hmm? Mang inasal yan, ah. Hmm. Harap din ito inuulam niya. Ay, maka <laughs> maka-ice cream na.
Nagtitiis na walang ulam.
Kumain siya ng kanin, maka-ice cream lang siya. Ay, diba, ang galing. Mm. Mm. Ah, bye-bye na mga kababy loves. Bye-bye mga kababy loves. Ice cream lang ako. Say it. Ice cream.
I swim.
<laughs> Hmm.